Ayan guys, papasok na kami sa Panda, sa loob. Papasok kami. Kasi one hour kaming nag-antay. Kuli- Konti lang ang tao guys. Konti lang ang tao kasi malamig. Sarado man. Sarado pa. Sarado pa ata. Ay. Halika na. Welcome to Panda Park. <laughs> Yeah. Ken? Ken? Thank you. Ayan, guys. Ang panda. Hala. Uy, ang laki. Ayan na, kuya. Ayan, guys, ang panda. Mac. Tingin dito, Mac.
Akay.
Ayan, ang pinapangarap ni kuya. Makita ng personal ang panda. Inantay talaga namin ng one hour. Kuya, tingin dito. Ayan guys, si Panda. May isa pa doon. Uy, may kinakain siyang ano. Wala, may maliit. Uy, baby yan. Pagpunta namin dito nung ano guys, wala yung baby. Uy, may anak siya kuya. Ayun oh, yung itim. Hindi ba yon? Ah, kamay niya. Uy, picture kayo dyan. Kuya. Kuya Ivan. Picture. Mac. Uh, panda. Ha? Gustong-gusto mo, di ba? Ha?
Ano yung merong sulat dito?
Na.
Ano to? Mga board?
Oh. Yan. Yan yung ano, malaking panda.
Ito tayo sa isa. Mac, picture kita, Mac. Be, dali na. Dali na ba? Tanaw. Ayan guys, ang isang panda. Hmm. Hindi ito napakita dati. Punta kami. Ayan, Mac, nakita mo na ang tunay na panda, Mac. Ayan, si Panda. Kung pagpunta namin dito, hindi yan nagpakita. Doon yan sa taas. Pagtago yan siya. Marami din palang tao, guys, kahit malamig nandito sa loob. Hindi siya gumalaw. Ayan, kumakain si Panda. Yan guys, si Panda. Yan, nakita ng aking kuya. Nakita na talaga sila ng ano, tunay na panda. Lakas niya kumain pala, oy. Ta.
Cute lang panda, no?
Ha?
Cute king lang ba?
Oh. Tulak, oy. Hindi na automatic.
Ah! Apa sila eh?
Ayan guys, sa likod ng panda. Ala, mayroon pa pala. Ay, hindi, hindi pala tunay. Ay, andyan pala ang isa eh.
Hindi ba yan tunay?
Natulog yung panda guys. Ayan, tulog siya. Andito pala yung isa kasi before doon.
Nagapa man na.
Oo nga. Ayan oh. Napagod si panda guys. Ayan. May isa, may iba? Mayroon pa? Uy, hindi namin nakita yan. Hindi na kami nagpunta dyan. Ay, oo nga. Andito pala yung iba. Ayan guys. Andito pala ang ibang panda.
Tulog yung isa.
Oo nga, sobrang laki no? Sobrang laki. Doon lang kami, no, si papa mo. Ayan no, sobrang laki. Meron pa sa likod?
Wala na mo.
Wala na? Ayun, nasa likod pala yung ibang panda eh.
Wala na, ending na na.
Bukid magud na. Ayun, dyan pala yung ibang panda. Hindi kami pumunta ni Papa mo dyan.
Eh, nice man dito tao.
Ha?
Doon tayo sa Fox. Fox naman tayo.
Sa?
Dito kay ganag panda.
<laughs> Ayan, ang panda guys.
Oo. Og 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 itong
Tulog-tulog. Oo nga. Hello!
Ah!
Nagumalaw yung buntot.
Mugawas ang nagpakanoon na.
Hindi, uy. Kaingon magugagpatay. Yan, gumalaw yung buntot niya.
Huh?
<laughs> Hala.
Kay Kay. Kay Kay, babae na siya.
Uy, panda. Galit siya, kuya. Ayan. Nagmukbang din ang panda.
Ha?
Ang tam.
Atag atag ginag ka ng kuan.
Nagtago siya sa likod ng puno.
Ha? Kangkang. Ikangkang sanda na. Unity sabi, kay ang ayaw na akong ano. Dali ko mad. Hmm, ito na.
Let's go! Yeah. Ay, ayan guys, uwi na kami.
Let's go, let's go. Papauwi na kami.
Tapos na yung aming vlog.
Uwi, uwi, uwi.
Ate Lady, shout out. Salamat sa food.
Salamat sa scarf. Thank you very much. Babalik tayo soon.
Oh, balik, iski chairman ka.
Babalik tayo.
Ibilis makmak.